Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa katawan ito, Santi Francis.
Sakit doktor, pikit.
Umaasa pa eh.
Wala. Wala. Engkanto.
Ah! Oh!
Yan yung mga naninirahan dito. May demonyo pa.
Oh! Ah!
Satora repo, tenito perarotas.
Ah! Ah!
Lubayan nyo na to ha.
Ah!
Lubayan nyo na ha. Ha?
Ah!
Puh! Lubayan nyo na ha. Lubayan nyo na.
Ah!
Alisin nyo na yung malas dito ha. Ha? Sagot! Oo.
Oh!
Oo.
Oh!
Ay dun sa itong taong to.
Oh!
Minamalas din daw to.
Oh!
Tanggalin nyo lahat ha.
Ah!
Nagkakaintindihan.
Oh! Oh!
Sagot!
Oh!
Nagkakaintindihan.
Oh!
Demonyo to, demonyo. Sige pa, dalawang kamay. Baklas. Sige, pababa.
Ah!
Sige, yan, ganyan.
Ah! Ah!
Lumayas kayo dito ha. Puh!
Ah!
Hmm?
Oh! Oh! Oh!
Lumayas kayo ha.
Oh! Oh!
Sige, baklas, baklas.
Ah! Ah!
Sige, tanggalin mo lahat yan.
Oh! Oh! Oh!
Tanggalin mo lahat yan.
Ah!
Sige pa.
Ah!
Huwag kang titigil.
Ah!
Sige, tanggalin mo yung malas niyan.
Ah!
Tanggalin mo lahat.
Ah! Ah!
Para magdire-diretso ng swerte ni Sir.
Ah!
Ah.
Ah!
Nagkakaintindihan.
Oh! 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 Oh!
Sige, baklas, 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 baklas.
Oh! Oh! Oh!
Rexum.
Oh! Oh!
Puh!
Oh! Oh! Oh!
Sige, tanggal, tanggal, tanggal.
Oh! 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 Tatanggalin na, tatanggalin na, tatanggalin na.
Tatanggalin mo na.
Oh!
Tapang mo ah.
Hindi, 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 hindi.
Sige. Hindi.
Ah!
Sige, sige.
Ah!
Open ball lang yan, oh. So, pabagain ko pa to.
Oh, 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 oh. Ay, wag, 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 wag.
Ah.
Tatanggalin na.
Alimatam.
Tatanggalin na. Oh, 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 oh.
Puh! Sige pa. Sige, oh, paborito ni brother, ano, brother
Ah, ah, tanggal. Tanggal.
Royben.
Tanggal.
Rexum. Puh!
Oh, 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 tanggal, tanggal.
Sige pa, tanggalin mo na ha.
Tanggal, tanggal.
Suswerte na to.
Oh, swerte na.
Ha? Sige, sige, baklas, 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 baklas.
Swerte na, swerte.
Sige pa, sige pa.
Ah, ah,
Ang dami mo nilagay, oh. Matagal nang nahirapan sa trabaho to eh.
ah, ah.
Kayo may gawa.
Oh, oh, oh.
Kayo. O, sige, sige.
Kami, kami, kami. Tanggal, tanggal.
Sige, sige.
Tanggal.
Sige pa, sige pa.
Ah, ah, ah,
Sige pa, ang dami mo nilagay.
ah. Tanggal, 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 tanggal.
Meron pa. Tanggalin mo lahat.
Ayan, tanggal na lahat. Lahat tanggal. Lahat.
Gusto ko sana makipagkaibigan sa'yo eh. Kaya lang, dilim ka eh.
Ah, tanggal, tanggal.
Hindi tayo bagay.
Tanggal, tanggal.
Paano yun?
Tanggal.
Papatayin kita.
Tanggal.
Sige. Sige pa.
Ah, ah, ah.
Jesus sa malili. Puh!
Sige pa. Sino malakas sa atin?
Ikaw, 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 ikaw.
Ha? Ako. Ang mas malakas, ama. Ha? Tandaan mo, ha?
Oh.
Hmm? O, konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Para di po isang basong tubig na may asin. Konti lang po yung asin, ma'am. O, suswerte na to sa buhay.
Swerte, swerte.
Suswerte na sa buhay.
Swerte na, swerte na, swerte na.
Ah, swerte na.
Swerte na.
Ilan kayong umaano dito? Ilan?
Marami.
Marami kayo.
Marami.
Ah, ay hindi po pwede.
Marami, marami.
Kaya kailangan patayin ko na kayong lahat para hindi na ano itong bahay na to.
Marami.
At ito si Sir, ha?
Marami. Oh, hindi na natin kakabala.
Ah, hindi nyo nagagambalain dahil papatayin ko na kayong lahat.
Swerte na to, swerte.
Swerte na siya.
Oh. No.
Sigurado, swerte na to, ha?
Swerte na, swerte na, swerte na.
Okay, nagkakaintindihan pala eh.
Oo, alis na kami.
Ganda ng folder. Sige pa. Kunti na lang. Sige pa. Hindi kita patatakasin. Babalikan nyo to eh. Ang gagawin sa inyo, paktay. Paktay na kayo. Sige, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Oh, bond paper lang yan, oh. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Bond paper lang yan. Inaano ko sa'yo, lambot lang yan, oh. Hmm. Sige pa. Sige pa. Sa ngalan ni Jesus, malulusaw lahat kayo. At kukoberan ko na to si Sir. Ha? Nagkakaintindihan? Okay, okay. Sige, sige, sige. Kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na puksain ko ang lahat ng kadiliman na bumabalot sa bahay na to at kay Sir San Ipratris Akmek Atal Pak! Sa ngalan ni Jesus, balik sa katawan mo. Sir, sir, sir. Sir, inom ka. Alam mga sinabi mo? Hindi. Kung may video po tayo, pwede nyo mapanood. Lahat po ng demonyo, engkanto, pumasok po sa katawan mo at inalis na po natin. Okay?
Sige, pahinga muna po kayo. Dagdagan ko yung anib mo, sir, no? Para ano. Shoutout sa lahat. Ito ang Team Apo Chalyn, Apo Eric, nasa Cainta, Rizal. Maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na sa dalawa ang mga Team Apo na sa Brunei, si Brother Marvin, Brother Ken, at sa mga taga-Pandacan dyan. Hi and hello. Kay Brother Roybin, Brother Rap, at saka kay Brother Kukoy ng Caloocan. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta. At congratulations sa Team Apo na dati ay si Apo Ann. At lumabas muna po siya ng pinto para po mag-aral. At yun nga ho, nakapasa siya sa board exam. Maraming salamat sa mga sumuporta sa kanya at sa mga nanalangin upang siya ay makapasa sa board exam. Isa na po siyang ganap na teacher. Magandang tanghali.